gidto oyna maka gayu taog suda kay pagawon na daming asa nilang nila ginatawag elevator ah gako gid ako saalamat sa akong tatay o kang nanay na ila kong kita experience ani magsakay-sakay sa elevator samtang bata pa ko kay ko magtigulang magdalaga na Nami sa supermarket guys Sa SM Kaya mga grocery May og ginagmay guys Ginagmay lang Good Uy May pang Gamitunan Pang adlaw-adlaw sabon Ano lang good guys Mga Downy Mga sabon nga bar Pero kanala mga barato guys Ha Kanangkaya lang sa budget Kaya magpalit po taong Mga noodles guys Guys kay, Mahal kayo sa tindahan guys May naman sa mall Kay Maka Pipig ka guys So mo Uy Mang grocery lang tadaan. Bara ginagmay ng good, guys. So, karon guys. O, oh, nanami sa cashier, guys. O, niya. Eh, kita may nag-grocery. Kita ang maghabwa. No, di magtakay mo, tang. Kung di takatabang kang tat. Kay sinanay, nabiyaan mo sa balay. Kay nang laba. Oh, my God. So, nalipay si ating cashier, kay. Ako daw ang naghabwa. Imbis na na si tatay. Pero nagpasalamat ko kay kita ko ni tatay so ani guys sa nagtabang ko og um, putos unta sa among gipalit pero ayon si ate ako lang palangga so masanuring bata man ta mo to wala na lang ko na padayon mo nang gipasagdan na ko si ate unya Oto, nagtanatan ko kay ate kung kanasan na mahuman kaya para ako na magdala